Ito po, malaki na po yung miracle fruit natin. Yan. Ito may bunga na po. Yan, malaki na po yan. Itong, itong isa malaki na po. Yan. Yan. Malapit na po kukunin para lulutuin, para gawin ng juice. Yan, sobrang laki na po. Yan, ang laki. Yan ang miracle fruit. Ito, yan ang yan, may mga bunga na po sa taas. Yan. May, may mga bulaklak na po. Yan. Dami na pong bulaklak. At saka ito, mga, mga isang buwan kukunin natin to para lulutuin, para gawin ng juice. Yan. Ito po, yung isa, yan. Meron na po malaki yung isa. Ito yung mga bulaklak na iba. Ito. Yan. Ang dami na pong bulaklak. Malapit na po lumaki yung iba. Ayan, may apa sa ibon. Pugad sa ibon. Dami. Ang dami na po. Matikman na po natin kung ano yung juice dito. Kung ano. Sabi na masarap daw itong paggawin ng juice. Tigas daw to. Kailangan daw lagariin. Parang buko daw to matanggalin. May mga bunga na po, bulaklak. Saka sa taas pa din, ang dami. Yung miracle fruit. Yung may bulaklak pa din yan. Yan, maliit ang iba. Yung Sa taas, mayroon pa din sa taas. Yung pugad ng ibon kasi malapit lang din. Ayan. Ayan. Ang laki na po. Yan sa taas. Dami po yan dito din sa bubong. Daming bulaklak din doon sa taas, sa may bubong. May mga bunga na din. Laki talaga yan, oh. Parang tingnan mo, parang buko. Yan, sobrang laki. May mga maliliit pa din dito. Miracle fruit. Yan, ito din yung bulaklak ng iba yan. Lapit na din. Yung bulaklak ng miracle fruit. Kasi ito, ang laki na talaga din. Mag, uh, susunod na buwan, tanggalin na natin ito para lulutuin. Para gawin ng Diyos itong miracle fruit, yung bunga sa miracle fruit. Laki na po.
Dito lang yung po sa gilid ng bahay nilagay. Kasi walang malagyan na iba. Ayan, yan lang po sa tabi ng yan. Yan po. Yung walang pwesto malagyan. Yan. Sa susunod, pagtanggalin natin, lutuin natin to. Kung anong kulay dito pag maluluto, sabi nila color violet daw pag maluluto na ito. Kung gawin ng Diyos ito miracle fruit. Pag ito, dadami na din itong gagawin ng Diyos. Dali lang po ito, mga limang taon pa, ah, lima o apat na taon. Kasi yung tinanim ito. Kasi ngayon malaki na, may bunga na po. Uh, mabilis lang po.